Pero, paano po nangyari yun? Namatay po kayo eh. Nakita po namin ni Daddy, nilibing po namin kayo. Baka naman Jesus answered my prayer. Kasi pinagpipray ko po na sana bumalik kayo. Bumalik nga po kayo.
Hindi ako ang mami mo.
Pangatlong suspect na to, pare, nauwi lang sa wala. Puta, nakakapagod na to, nakakasawa na!
Bro, I know it can be frustrating.
You know, nobody knows! Bakit? Namatayan ka ba magulang? Na katulad ng namatay ang asawa ko? I'm sorry. Seth, I'm sorry, Seth. Pare, you're my friend, pare. I'm sorry.
No, it's fine, it's fine.
I'm sorry, pare.
I'm good, I'm good.
<sighs> It's just... Nung namatay si Katherine, pare, ano lang kami ang direksyon ni Doy. Pare, kung ano-anong story, stupid stories na sinasabi ni Doy. Hindi ko alam magagawin ko, pare. It's frustrating.
Kung hindi po kayo si Mommy, edi sino po kayo?
Doy? Kakain na, labas ka na.
Ah, dito lang po kayo ah. I will call Daddy. Dapat makita niya po kayo.
Adok? Ready na po yung dinner. Sir, kain na po tayo.
Hindi ako nagutom, hindi ako kakain ng
Daddy! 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 Daddy!
<sighs> Doy.
Si Mommy po nasa room ko.
Ano yan, Doy?
I mean, hindi po siya si Mommy pero parang si Mommy po siya. Magkamukha po sila. Papakita ko po siya sa inyo. Tara po! Tara po, Ninong! Yaya, tara, tara! Tignan niyo siya!
Doy.
Daddy, bilis! Faster! Tara na!
Doy!
Tara na!
Doy!
Mommy? Mommy!
Doy, ano na naman tong story ang iniimbento mo?
No po, andito lang po kanina si Mami. Baka po nasa CR, i-check ko nga po. Hanapin ko.
Hindi, Doy, Doy. Please, patay na ang mami mo, ha? Hmm? Patay na.
Bro, huwag mo namang pagalitan yung bata.
I'm sorry. Sorry.